My little monkey, Humpty Dumpty.
Hello, sir. Yung nakahubad na may hawak na cellphone, tapos naka-blue na jersey. Ito na rin hinahanap natin, sir. Sama pa ng tingin sa akin, sir. Baka...
Tama! Tama! Ikaw nga yon. Ikaw yon. Huwag ka na magmaang-maangan pa. Nakahubad. Ano lalaki mataba? Tinuro sa akin. Ikaw yon.
Lalaki mataba lang.
Anong hindi? Huwag ka na magmaang-maangan pa. Ikaw yun, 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 ikaw yun nanalo. Tingnan mo, nalaglag pa yung papremyo, nalaglag, nalaglag pa yung papremyo. Kayo yun eh. Nalaglag pa yung papremyo, oh. Kayo, ikaw, ikaw yung napili. Papalaro kasi kami, naghahanap kami ng mga tambay na ano, nanalo ng isang libo. Eh, ikaw yung nakita. Hindi ba ikaw yun? Eh, di, hindi, hindi ikaw yung nanalo. Ah?
Ako yun.
Eh, sabi mo hindi eh. Ikaw ba yun? Siya yata yun eh. Hindi, siya yata. Ah?
Ako yun, ako yun.
Siya, siya, siya.
Ako yun, ako yun, ako yun. Ako nga, Net. Ako yun.
Isa kayo. Oh, panalo, nanalo. Oh, ba't isa lang? Sabi ko isang libo lang eh.
Okay na to.
Uy! Uy! Siya nanalo eh. Ba't no? Ano ingay yan?
Oo, sir. Nakita ko na, positive to. Nagtitinda ng ice cream. Aba, ang sama pa ng tingin sa akin, sir. Ikaw nang bahala dito, sir, ha. Nakapula, nakaitim. May salamin. Oo, sir.
Tama! Tama! Ikaw nga yun. Ikaw yung tinawag sa akin kanina, sabi nagtitinda daw ng ice cream, naka ano, nakaitim na damit na may pula dito. Anong nagtitinda? Ikaw yun eh. Ano ba gusto mo? Ha? Ano ba gusto mo, ha? Ano ba gusto mo? Ano ba gusto mo? Ano ba gusto mo? Ano ba gusto mo? Sir, sir! Sir, nanalo ka sir eh. Nagtitinda ka ba na, di ba nagtitinda ka ng ice cream? Eh sir, bibili kasi ako sir. Ito yung pambili ko. Nanalo ka sir. Ikaw yung ano, ikaw yung bibila namin. Ang dami-dami nagtitinda ng ice cream dito. Ikaw yung bibila namin. Oh mga bata, ice cream, ice cream. Ikaw ang kuya eh. Ice cream, ice cream mga bata. Oh, bigyan mo sila kuya. Bigyan mo sila kuya. Ikaw yun eh. Oh, pila, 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 pila. Oh, bigyan mo kuya, bigyan mo kuya. Pila, pila, pila. Ice cream, ice cream. Okay, bayaran ko na. Ayan, ayan. Oh, bayaran ko na.
Sir. Oh, nandito na yung nakaitim, positive. Yung nag-ano ng medyas. Positive to, positive. Sige, sir. Dito na ako, sir, ha. Ako nang bahala dito, nakaitim. Tapos nakaupo sa motor. Sige, sir.
Tama. Ikaw nga yun. Nakaitim. Nakasapatos na pula. Na may medyas na white. Ikaw nga yun.
Ikaw, isa, ikaw, ikaw, isa, ikaw, ikaw, isa, ikaw, ikaw, isa, ikaw, sabi yun eh, ikaw yung, ikaw yung napili na namin, ikaw yung nanalo na, nagpapagames kasi kami. Nagpapagames kasi kami, pumipili kami ng mananalo, ikaw yung nanalo yung ano eh, isang libo, ito kinakabahan. Ha? Hindi ba ikaw yun? Ikaw yun, ikaw yun, kumuha ka, kumuha, pili, pili. Ikaw nga yun, totoo yan. Masyado kang nervyoso eh, ikaw yun eh. Ikaw yun.
Kailan ba mauubos ang katulad ninyo? Sana maubos kayo. Sana meron lang batas sa mga tulad ninyo.
Okay ah.